Naantala ang klase sa apat na paaralan sa Davao City matapos makatanggap ng bomb threats sa kanilang social media accounts. May umarangkadang balita sa F M R News Davao correspondent Noreen Igonia.
Binulabog ng bomb threats ang apat na paaralan sa Davao City sa dalawang magkasunod na araw. Alas diyes disnuwebe ng umaga nitong Miyerkules, nakatanggap ng bomb threat sa kanyang social media account ang isang teacher sa Davao Wisdom Academy sa F. Torres Street mula sa isang user na nagngangalang Gracia. Alas dos diyes naman ng hapon, nakatanggap ng bomb threat sa kanilang social media page ang Mintal Comprehensive High School sa Barangay Mintal, Tugbok District mula sa isang account user na si Kozo Wagner. Agad rumesponde ang Davao City Police Office sa insidente. Kinansela ang mga klase pero kinalaunan ay idineklarang cleared ang mga paaralan. Ngunit nitong Oktubre twenty-three, alas siyete twenty-one ng umaga, nakatanggap naman ng bomb threat ang Talomo National High School sa Barangay Talomo. Gayun din ang Bangoy National High School sa Barangay Sasa. Agad din kinansela ang klase sa naturang paaralan upang makapagsagawa ng inspeksyon at investigasyon ang mga otoridad. Pero idineklara ring cleared sa anumang pasabog ang mga paaralan.
Ang sa atin, sa atin lang dito, ma'am, as per instruction sa ating uh, city director, to conduct deeper investigation, ma'am, no, to identify these individuals involved sa bomb threat po na isinisend sa eskwelahan, sa school, through messenger and uh, isang text po, ma'am, no. Ang gusto ng, sa, ng ating uh, city director, ma'am, is may ma-filean talaga tayo ng kaso, kaya may binuo siyang investigating team kaagad, ma'am, no, with regard to the uh, series of bomb threat incidents.
Sa ngayon, nakabalik na sa mga eskwela ang mga estudyante. Nagpakalat na rin ang mga pulis para matiyak ang kanilang kaligtasan. Mula sa F M R Davao City, Noreen Igonia ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.